Mga Marites! Blind items ba hanap nyo? Pwes, talasan ng isipan at pag, pa, talasan ninyo ang isipan at pagana, pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito inyong kinuhumalingan na segment at pilit na hinuhula ng The Who!
The Who!
Daho!
The Who, who, who.
Ano ang unang hashtag? Mm.
Oh, di ba?
Mm.
Ako yan.
Nakatulog.
Ay, na, hashtag nakatulog.
Oo.
Sino yan?
Hindi ako yan.
Ah.
Ay, nako, ang kwento na ito.
Ah, may kinalaman?
Ayan.
May kinalaman sa isang aktor na dapat kasama siya sa isang paparating na teleserye.
Mm. Mm.
So, eto na. Ah, may call, may call siya ng araw na to, ah, for a shoot or for a taping. Ang taping location.
Mm.
Itong si aktor, nanggaling siya sa isang event prior to that. A day before that. So parang siguro, ah, hindi pa sapat ang tulog or something.
Payatola. Oo.
So umalis naman daw ng maaga si aktor. Kaso huminto ng, ah, gasoline station.
Tatlo natulog.
Paghinto, siguro baka gusto magnap lang, O M G. Yung nap niya inabot na hanggang hapon.
Nagdire-diretso.
Ah. <laughs>
So, the production are calling him. Ah, tapos dumating sa puntong tinawagan na rin ng production ng kanyang, ah, hindi na nga manager.
Manager. Handler.
Siyempre kasama na yon. Mga handler, yung handler niya, R M niya was calling him. Pati yung, pati yung partner ni aktor, tinawagan na rin. And then the partner,
Ah, wala siyang kasamang P A. Mag-isa siya nag-drive.
oo, oo. Ngayon, yung partner niya, ah, sabi, kanina pa po umalis, maaga pa. Yun. So, nakatulog.
Nag-alala sila.
Oo.
Meron din kasing, etong blind item ko na to, may continuation to. Ibang kwento naman, pero halos same ano, siya pa rin ang subject.
Mm.
So, ito munang part na to. Hmm. So, ngayon, naloka ang production. Siyempre, dahil unang-una, nagkagastos ka na ng malaki, di ba?
Siyempre. Oo. Mm-hmm.
Mm.
So, dahil nga itong aktor ay, alam naman mapalitan mo on that day, oo.
Sleepagos. Oo.
Mm.
So, wala na. Napack up yung taping. Napack up ang taping, wala nangyari.
Wala.
Siyempre, gumastos na malaki.
Ibig sabihin, major ang kanyang role doon, participation.
Oh, I guess, one of the major. O maaaring yung araw na yon, nakalaan para sa kanya.
Ay nakalaan para doon sa karakter niya.
Tama ka. Or baka siya yung maraming
Ah.
Eksena.
Eksena.
kukunan, eksena.
Mm.
Kaya nag-decide right away, nung araw na yon ang production, tsugi na si aktor. Pinalitan na siya na,
Grabe.
Nag-decide na.
pinalitan na siya ng iba talaga. Then, parang Iniisip din nila na pabayaran kay aktor yung mga nagasto.
Merong ganyan.
Gastos.
Alam mo, yung ganon, ano yun ah, para sa akin, ah, tama lang, okay lang
Mm.
Oh, mga collateral
yon. Oo.
Nangyayari yan,
damages.
Kasi, unang-una, bakit naman isi-shoulder din ng production ang malaking gastos na kapabayaan din no aktor?
nangyayari yan.
In a way, kapabayaan din ng aktor yon.
Mm.
Pero nakakaloka, di ba? Ando na tayo eh, na napuyat, natut na inaantok ka. Grabe yung hindi ka magising hanggang hapon.
Or ako,
At doon mismo nakatulog. Bakit hindi man lang nag-alala?
Tapos ang daming tumatawag sa'yo, ang daming
oo.
Oo.
Hindi, ako siguro dapat ang ginawa niya doon.
nag-aano.
Nagsabi siya na matutulog ako sa gas station, nandito ako sa
No, may kasama siya. Oo.
Oo.
para at least whatever it takes,
Pero
Alam
pwede
puntahan.
nila.
puntahan.
Pero alam mo pa,
Or dapat may kasama siya talaga, lalo pat ang, ang naging sitwasyon niya, pagod siya at
So,
kasi aktor eh, usually ngayon yung mga artistang lalaki eh, nakakaalis na on their own eh.
inaantok siya. Oh.
oo.
Pero alam mo, nakakapagpaalala din yon.
Mm.
Malamang nag-alala din sila.
Of
Nag-alala sila
Ano nangyari sa
course.
kasi missing siya, oo.
kanya? Ba't hindi siya makontak?
Paano nalaman na nasa gasoline station siya natulog?
Oo. Na nagising din si aktor siguro nung hapon. No.
Pero wala na, tapos
Oh.
So nung ano na, wala na.
na.
Wala na siyang, wala na siyang teleserye.
Kawawa naman.
Si Ney Itay.
Oh, clue, clues, clues, clues.
Bata pa?
Oo.
Matagal na sa showbiz.
Hindi na.
Hindi naman siya matagal na.
Hmm.
Ah, siguro na nga ang age nito baka, feeling ko wala pa tong forty.
Hmm, bata pa.
Mm-mm.
May, may, oh, may possibility na wala pang forty.
At mahalaga ang role niya doon sa serye na ang daming mga artista yung serye na yun.
I guess, oo. Siguro, ano na lang, alam mo, mabait naman tong aktor na to at ako ay isa sa nanghihinayang sa kanya.
Ah?
Kaya lang parang marami na rin talagang ibinigay na opportunity, na pagkakataon kay aktor. Pero laging
Laging tulog kasi.
Si actor
Nakakatulog.
kung bakit
tulog.
Hindi ma maayos yung kanya sleeping habit siguro.
hindi, hindi lang sleeping habit.
Hmm.
Magaling award-winning actor to.
Ugali.
Hindi.
Ah, hindi.
Ay, hindi mo kilala. Ay, ano ba yun?
Hindi, pero ang alam ko yung serye, alam ko para may, may idea ko kung saan series yan eh. Kasi ang daming kasama ng artista dyan na pinagbibida ng isang sikat na sikat na ano, hunk actor.
Ay,
Na maraming gwapo ron sa serye.
na binablind item mo?
Oo, di ba? Hindi oh.
Isa ba siya, isa ba siya doon sa mga gwapo?
Malamang, di ba?
Ay, ay, dead ma.
Ewan ko sa inyo.
Mm-mm. Di ba?
<laughs> Next, ha?
Ewan ko sa inyo, oh.
Ay, di, mabati ka pa. Go.
Oo.
Mabati ba? Ay, oo, hindi, binabati ko ulit si Gly Harlock na, na nasa Spain ngayon. Ah, uh, yeah, ito na siya nakabase.
Wow! Como esta, Glo?
Doon siya nagwo-work. So, hola, hola.
Ha? Doon na siya?
Of course, matagal na rin. Ilang years na. Ah, pandemic pa, di ba, Gly? Or after? Basta ganon. So, yeah, lagi siya nanonood sa atin sa Marites University. At ngayon lang daw niya natiyempuhan ng live. Kaya, ayan.
Hello
Thank you,
Mm.
naman.
Gly.
Thank you.
And, syempre, binabati ko din sila, ang mga Ninang ko, Ninang Maribel, uh, Ate Maribel, Ninang, Ninang Boyet, Irene, Ate Janet, syempre, Miss Nakitao, yan, Marching, yan po.
Okay, dahil dyan, anong susunod na hashtag?
Kanta muna!
Kanta mo. Ano sa'yo yan?
Nako, eto na. May sing.
Literally or figuratively?
Sa akin ba yan?
Eto na. Akin, akin yan.
Ay, may connection sa kanta rin yung akin.
Okay, go. Dahil dyan, may kinalaman ito sa isang uh, sexy actress at isang male singer. Okay. Si sexy actress medyo may edad na, mm-hmm. uh, mas bata itong si male singer. Mm. Nagkatagpo ang dalawang ito dahil sa isang common friend. Oo.
Nagkatagpo!
Itong si male singer, crush niya itong si uh, sexy actress. Kasi feeling niya naging parte ng kanyang kabataan. Ganon
Ah.
Ay, alam mo na.
level. Ganon level. Okay. Pero ito si sexy actress, hindi niya type yung mga boylet na mas bata. Mas gusto niya mas may edad sa kanya o kaya naman eh kaedaran niya. Oh. So, pero pinursue talaga ni male singer itong si sexy actress. Hanggang itong si sexy actress, sige na nga, pagbigyan na nga itong boylet na ito. Oh. So, lumabas sila, ah, nag-enjoy naman sila. Hanggang sa, bilang hindi naman na bata itong si sexy actress, pumayag siya sa gusto ni male singer na
Oo.
Na?
One night stand.
magtsuktsakan. No? <laughs> So, eto na. Eto na yung ganap. So, eto na, pinagbigyan ni sexy actress. Go, go, go. Nasa kalagitnaan na ng eksena.
Oo. Nag, nag-uumindig na.
Habang nasa, yeah, yes, habang nasa rurok na sila ng eksena, bigla na lang huminto <laughs> si
<laughs> Oo. <laughs> Hmm.
Sino?
male singer.
Hmm.
Kasi,
Itinigil.
Dahil,
At bigla may paghugot na naganap.
Oo.
At tumayo sa harap ni sexy actress itong si male singer.
Hmm.
Ang, ay, ito ang...
at kumanta.
At kumanta muna. Binag-dedicate ng kanta.
ako yung may gulat na gulat sa iyo eh. Paano mo nalalaman ng mga ganyang
<laughs>
Oo.
detalye? Nandun ka ba?
Naku, kung alam niya lang kung sino yung may kaibigan. <laughs> Nako sa kanilang dalawa.
Ano ba?
<laughs> Oo.
As in, ang eksena, naka-jigayang girlash.
Oo, bigla tuma oo.
Tumuntong sa, oo, gumano sa kama, tapos nag-perform.
Oo.
Oo, this is...
Ano ba?
This is the moment ba?
Ganon.
This is my life. The greatest performance of my life.
Sabi, <laughs> sabi ng sexy actress, ano to? <laughs> Ay, nangyayari.
<laughs>
Na, natapos naman daw after daw nung, nung pag-perform ng sexy, tinuloy naman daw.
Oo. Nung kanta. Oo.
Pero talagang iritang-irita raw tong si <laughs> sexy
Actress.
Mga nabitin.
actress. Oo.
Malamang.
<laughs> Sabi niya,
<laughs>
Bakit may...
never again! Ayaw na niya. So, sabi niya, tama lang talaga ang desisyon ko na hindi na ako, hindi ako papatol sa mga...
Parang may something naman to si male singer.
Talaga, biglang, biglang may nag-play na ano, na
Parang di normal.
Hindi!
karaoke or minus one?
Akapela!
Nagkakapela?
Oo, basta
Out of the blue?
Parang hindi normal.
out of the blue, as in kasagsagan na na, nag-stop. Oh, ano yun?
Oo.
Tapos,
Alam ko na kung, alam ko na kung sinong source mo.
sino?
Yung actor. Yung male singer.
Hindi. Ako feeling ko yung sexy actress.
Basta. No, hindi naman magkikiss and tell yung act.
Kasi, ang mga yung ano, blow by blow, ang detalye,
Hindi, yung male singer.
Eh, sexy actress yan, Day.
grabe. Parang feeling ko, nandoon ka sa sofa.
Kasi, bakit ikukwento ni male
Ah.
Oo, eh siya nga yung ano.
actor yung ginawa niya? Oo.
Ah, okay.
Oh, dahil dyan, si sexy actress,
Kay Daran mo.
Kaedad.
<laughs>
Kasi, kasi kachika ko. <laughs> Tapos, may award na yung sexy actress.
Ah, talaga?
Oh, tapos, uh, medyo nag acting award.
Acting award ah.
Oh, tapos, uh, medyo tumigil to pansamantala, pero bumabalik na ulit ngayon.
Okay. Wala siyang asawa?
Ah, uh, <laughs> may asawa ba siya? Parang, <laughs> parang ano, hindi ko siguro, parang wala na ata.
Oo.
Pero nagkaasawa.
Hiwalay, may anak. Ah, nagkaanak.
Oh, nagkaanak na.
Letter, letter M?
Hindi ko sigurado, parang wala.
Ah.
<laughs>
Ano to? Yan ang pangalan?
Yung ano, yung singer, bata pa.
Oo, kasi nga ilusyon niya eh.
Oo.
Inabutan niya, kumbaga habang nagbibinata siya, yun ang iniilusyon niya si sexy actress.
Oo. Pero tong si male singer, maimpluwensya ang pamilya. Oo. Na,
Ah.
Hindi ko magets.
maimpluwensya. Yun na. Dahil dyan, oo. Ano yan? <laughs> W T F U sa YouTube, syempre.
Yun na. Tama!
Tapos,
Tama!
Kaidaran mo nga yan.
uh, tapos, eh, si Sneezy, Solis McDonald, si Nailolit Solis, hello.
Hello!
Si Yusek Joey Gilas, maraming salamat. Ah, yun lang naman. Oh, go. Hair Shop, tsaka Salazar Dental Clinic, hello. Ano to?
Nilayasan. Akin yan.
Pagkatapos makatulog, pagkatapos kumanta muna,
Ano? Ah.
Nilayasan.
nilayasan.
Saan? Ah, sino naman yan? Sa'yo ba yan? Ah, ikaw?
Akin yan.
Ah, sa'yo. Oh.
Ang favorite ko ngayon mga beauty queen.
Ah, alam ko kung
Ay.
Oy!
sino source mo.
<laughs> Sa, sa, ah, grabe ka.
<laughs> Hello, Lito! Maniago.
<laughs>
Hi, Tugang!
Nag-hello lang ako kay Lito.
Oo.
Tugs dito.
Ganon. Finally, after long.
At least sinabi, sinabi ang source, ha?
<laughs>
Na-share.
Ah, kasi nga, isa sa siya na, ano yung may title naman niya, may title.
Oo. Mm.
Isa sa siya na imbitahan maging sagala sa isang probinsya sa South.
Yung beauty queen.
Ah, South pala.
Oo.
Mm.
Dami.
Eh, marami sila. So, kanya-kanyang makeup ang assignment. Diba? Pag ano, di ba mga dahil may chuchu-chuchu.
Mm.
Eh, minake-upan siya ng native na makeup artist. Tsaka hair.
Native.
Oh, taga ron lang, di ba?
Ah,
Ah.
Local.
Ah, oh, local, oh, na.
okay.
Local naman.
Oh, alo, oh.
Grabe yun eh.
Kung baka native naman, parang manok.
Oo. Parang
Masabi native na manok, ha?
Ah, ah. <laughs>
Di yan.
sa tinola. Sa tinola, oh.
Di, ah, <laughs> di, ina, ano, unang muna makeup, hair makeup.
Ah.
Kaya lang, nag-inarte yung ano, parang hindi niya type.
Yung beauty queen.
Oo, hindi niya type yung hair and makeup.
Mm-mm.
Ka, talagang binago niya, siya nag-makeup sa sarili niya.
No.
Ganon. Kasi ayaw niyang, ayaw niyang sumagalang kasi hindi, hindi maayos yung makeup, hindi niya gusto yung makeup.
Mm. Ayaw niya ng makeup ng makeup artist na provided nung
Oo.
Oh, ayaw niya ng
taga-South.
Oo.
local makeup.
O, ano nangyari?
Ah.
Mm.
Yun na nga, siyempre, di, naayos naman, nag-may, ano siya, lumakad sa gala sa gala.
Mm.
Ay, siyempre, di ba, naglalakad sa probinsya kadalasan, di ba?
No.
Eh, naghuhulas-hulas naman, di ba?
Oo.
Ah. Ah.
<laughs> Tapos sa ganyan, di, gusto niya magpa-retouch, retouch.
Ah.
Tapos nakita niya yung makeup artist na tinarayan niya.
Oh.
Retouch mo naman ako kasi nag, ano, pawis na pawis na ako eh.
Binigyan lang siya ng makeup. Bahala ka sa buhay mo.
Oy.
Ay, suplada.
Sabi, suplada.
Oo, ginantihan, di ba?
Oo, tama naman yung ginawa. Oo, di ba?
Tama naman, oo.
Oh, eh, makeup artist si Don Don ba yan?
Ayan lang.
<laughs>
Ay, ako po, parang...
Si Don, si Don Don na i-represent bukas, si Rose.
<laughs> Ah. Ah, ah, ah. Ang anong ba, ano siya, magsusuot siya.
Sa O T K?
<laughs> Oo.
Oo, may dala-dala siyang rose.
Ah, wala ka?
Oo. May dala-dala siyang rosas.
Proxy, maybe proxy sa kanya. Oo, puro Rose ang
Ah.
Oo, damit niya
nakaalam sa kanya.
Ah.
rose.
Ah, talaga. Okay, may picture ni Rose
<laughs>
Oo.
Garcia dito.
Oo.
No?
Oh, gusto ba niya iwan ko na to?
Ah, yan na.
<laughs> Di ba?
So, yun ang nangyari.
Yun nangyari kaya...
So, hindi ni-retouch, di hulas-hulas lalo siya.
Oo, di ba? Hindi mo siya makapag-makeup <laughs> habang, habang,
Mm.
Habang nag-aano sa Sagala.
habang bumasagala, di ba? Taste-taste siya, taste ganda.
Sino yan?
Bakit gusto mo malaman?
O, di clue nga.
<laughs> Klo.
<laughs> Kung nga basta Rain, na, basta, oh, mga
Ang daming may title!
Oo nga. Lalo ngayon, dami-dami mga pa.
title siya ang Oo, may corona na siya.
May corona na siya.
International.
Hindi, hindi international, basta.
Ang local lang title
Hindi siya nanalo sa
Hindi, hindi.
niya.
international.
Dito sa local nanalo siya, pero sa international hindi.
Sa international, hindi. Naligwak siya sa international.
Ah, naligwak sa international.
Oo. Major yung ano niya, title.
Major
Major.
Major.
title.
Major
So,
Naila lang yan.
title.
Major na, naila lang yan. Hindi yan, hindi yan, hindi kagaya nung anong, yung, hindi kagaya nung Miss Charm International, nag, nag, nag-walk out, nag, nag-relinquish na siya ng crown.
oo, ang major, universe, international, world. Oo, na nag-walk out, nag, nag ano, sasali sa Miss World.
Ah, naku, mahirap i-spell yung relinquish.
Mm-hmm.
Oo.
Oh, ibahin mo, ibahin mo yung ano.
Oo.
<laughs> Nako.
Ibahin mo yung word. Ibahin mo yung word.
Binato.
Ay, hindi yan.
Yan,
Sure
Ah, hindi
hindi yan.
ako.
I doubt hindi
yan, hindi
Hindi na
yan.
yan, hindi yan.
yan. At,
Hindi na yan. Tsaka hindi na active
Relinquish.
at hindi magsasagala yan.
yan eh. Oo, hindi na.
Ah, hindi yan.
Because he's a born-again Christian.
Ah.
Oo, hindi na yan.
Mm-mm. Iba na ang kanyang pananampalataya ngayon.
Ah, iba, iba na.
Ayaw na niya, ayaw na niya rampa-rampa.
Yung, yung dahilan.
Oo.
Oh, hindi ko, hindi ko tan, mahirap yung pangalan yata eh.
Hindi. Kasi ang sagala sa Catholic eh. Ang,
Oh, oh, Catholic yan.
Ah, oo nga pala. Oh. Di, tsaka ayaw na rin niya rumarampa eh. Parang ano.
Oh, yan, oh, hi to One Freedom Society, ayun, to my sister, uh, si Pinagasen, tsaka si Ma'am Chari, kay, ano, uh, Chari Rejano Riego, at si Oliver Giab, si Ramon Alcolar, and Ray Batuto.
Oo, oo.
si Armaine, ang wife ni Albert, di ba?
And, amen, an, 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 amen po sila, no.
Nag-birthday.
Birthday, si J P pala, birthday. <laughs> Pamangkin ko, isa ko nga po, si Jamil, si Kat, Kat Rospe, sunod-sunod sila, asking, asking.
Ah, asking. Ah, oo.
Oo, miss, paluwal ng paluwal, di ba?
Eh, kaya nga si Yul. Sabi, oh, hello po.
Ay!
<laughs> O si J P sabi siya, magkasabay tatlo, dalawa pamangkin, isang apo, tapos isang apo pa.
<laughs>
Bukas ng ano, ano na asking na pa yung pang S M.
Ah, ayan na, may
Pang S M
Oh, give.
asking.
Oh, ayan.
talaga.
Give love on Christmas Day. Ano na susunod na hashtag?
Ay, talaga.
Ayan, okay. Uh, no liquor,
No liquor, no
Liquor no singing.
no sing. Ay,
singing.
Sa'yo yan.
Ayan na yan.
ayan, singing, singing na naman.
No liquor, no singing. Walang kinalaman doon sa blind item mo.
Mm.
Oh, dahil di naman niya chinorba si sexy actress.
Oo, di ba?
Oh.
Ito naman may kinalaman naman din sa isang hunk actor na talagang sumikat ng bongga pero paborito ito ni Dean Jun dahil sabi niya nga bano naman, hindi naman magaling umarte. Sa isang event recently lang kasi fiesta, may mga sagala, chuchu, na imbita siya na siya ang mag-serenade ng mga beauty contest.
Hmm.
Sa beauty contest.
Ang problema, hindi naman talaga siya singer.
Are you referring to?
Pangalanan ko na.
<laughs>
Hindi siya singer.
Hindi naman talaga siya singer.
Blind item yan eh, oo.
Hindi naman talaga siya singer.
Yan ba?
Oo. Hindi ko na itutuloy yan.
Ah, siya nga.
Ah.
Hula mo na eh.
<laughs>
Hindi naman talaga siya singer, pero talagang doon sa pinuntahan niyang lugar, ang dami niyang demand.
Talaga ba?
Na kesyo ganito, ganyan-ganyan. Tapos tinanggap nung manager niya, hi, sa manager niya na nagkwento. <laughs>
Oh my gosh!
O M G!
Oh, bali-bali rin yung manager niya.
<laughs>
Oo, nagkwento.
Baliwag nga.
Correct, di ba? Na hindi, kasi sa,
Ay, pero nanonood daw talaga siya, sabi niya sa akin.
kasi pinatulan nila yung, pinatulan nila yung ano kasi, yung alo.
Ng M U.
Kasi sinabi, sinabi naman nung manager daw na hindi naman singer yung alaga ko niya.
Oo.
Kaya lang siyempre sikat nga, pinagkakaguluhan.
Hmm.
Kasi kahit isang kanta lang, hindi pinagbigyan. Pero ang kondisyon nga, kailangan painumin niyo ako. Kasi pag hindi niyo ako pinainom, hindi ako makakakanta. So, yun. Yun.
Pinainom pa.
Pinainom
Ano
Pero hindi naman
muna.
pinainom?
Hindi naman nalasing, pero may, may, may agwa di patarantang tama yun, di ba?
lasing nung umawit. Pero kasi kahit di siya lasing, kung umawit parang lasing.
Chucho, kagaya ng mga...
<laughs> Agua de Pataranta.
Baka naman wine lang.
Luma-luma,
Ha?
Agua de
ah. <laughs>
Di ba? Yung mga ibang...
Pataranta.
Oo, alam mo, ngayon ko lang narinig yun.
<laughs> Oo, tagal.
Oo,
Yung mga ibang
Hindi.
wala rin nga.
yung mga ibang aktor na naiimbita nga, di ba?
Hmm.
Yung may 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 nag, nag may Viva Max actor na ganyan.
Oo. Bas basta may basta may datong, 'di ba?
Basta kumakanta-kanta na wala na nga sa tono,
Mm.
Oo.
pinagbibigyan, ba't naaaliw pa yung mga contestants, ha?
Hindi marami nag-viral na ganyan, di ba?
Oo, ay lalo pa dito na talaga namang certified gwapo.
Oo.
Chinito, oh, yun ang magandang clue. Na talaga namang paborito ni Dean Jun.
Pero <laughs> gusto ko yung Agua de Pataranta.
Yun na. <laughs>
Naaliw ako doon sa term, Agua de
Parang
Oh, di
Pataranta.
ano 'di ba, pampaano, pampa ano
ba? Pampalakas ng loob.
Loob.
oo, eh eh, di yung agua pataranta ay
Oo.
Ay, <laughs> ano ba yan?
ano ba 'yan?
<laughs> Ay, tama na yan.
Ay, ano? Ay!
Hulaan nyo na lang po yan, mga kamarites, dahil binabati ko po sina Congressman Zaldy Co and Miss Mylene Co, Ko <laughs> Mylene Co at ang Ako Bicol Party List.
Oh.
Si Roger Esmer, si uh, Jeric De Los Santos dyan sa Connecticut, Lolita Di Dios Katsuki kapatid, si Reyna De Leon, Tito Manny Garcia, sina Maxine Esteban, congratulations, si Carol Malvin Esteban, Alvin Avendaño, si Niyong, hello, ang Faces and Curves, One Dental Clinic, Gorgeous Smile, Ideal Vision, Simas Philippines, M W L, Mama Sheikha Bal Revilla, Kong, uh, Mayor Strike Revilla, at ang mga kagabay guro ko. Malapit na rin po ang Teachers Fest natin. Okay, yun na.
Hello, Chanak! Sunshine.
Ayun.
Ala.
Sunshine. Chan Chan.
Bago po natin tapusin ang live, nais po namin kayong imbitahan na sumali sa aming official Marites University Community Group para sa tuloy-tuloy na chikahan. Nakapin po ang link sa ating live ngayon. Mm.
Bongga!
Bongga yan, 'di ba? Okey mga kamarites, so salamat po sa mga one point six plus.
Agua di Pataranta. one point six.
Actually, one point seven
Ah,
Umabot tayong
na.
mamo ah,
one point seven.
Nag one point
Kaya,
okey, oh.
seven kanina.
thank you so
Salamat
Thank you so
much.
po.
much. M U, salamat dito sa Scott Media and Sandbox.
Oo, huwag niyong kalilimutang manood sa uli sa uli sa Sabado ten P M sa All T V ng Marites University at iba po ang ma makiki narinig niyo rito at iba rin po maririnig niyo roon.
Mm.
Mm-hmm.
Okay, mga kamarites, salamat, salamat, salamat. Hula na po kayo. Yan po ang the who mula sa Marites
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 University.
University!
University!
Salamat!
Ganon!
Huy, mare! Ano latest?